Hello, magandang araw po mga katamsap at mga ka-farmers dyan. So, magandang magandang araw at sana po ay gabayan tayo ng Diyos sa ating araw-araw na pamumuhay. So, mayroon lang po akong ipapakita sa inyo kung anong masasabi niyo po dito. So, wag na po nating patagalin pa at let's go! So, bali ito po yung mga ano ko, sili ko na transfer sa pot. Taiwan chili po yan. Ito naman po yung mga ano, ito naman po yung mga mustasa. Mga sili. Ito yung punla ko po. Paubos na. Halos matapos ko ng pagtatransplant. Marami kasi. Yan po. Oh, kakaiba. Parang orchids. Bulaklak nito. Ito din. Kakaibang bulaklak. Yan po yung mga sili natin na Taiwan. Taiwan po ang mga yan. Yan po. Pinalibot ko na sa bahay. Mga mustasa natin. Ang laki na. Oh. Yan o. Tik. So puntahan po natin yung ano. Papakita ko. So bali ito po yung mga kasama ng punla ko na Taiwan. Wala na tayo kasing pagtamnan kaya sinako ko na po. Ginawa ko ng ano, sa sako na lang po. So lahat pa na kasi natam. So bali puntahan natin yung sinasabi ko na alien. Ito po. Tingnan niyo po. Ang laki. Ito ang wild. Wild po na taro o gabi. Oh, tingnan niyo po. Ang laki. Ah, ang liit-liit lang yan. Ganito lang siya nun. Ganun lang siya nun. Na tumubo dito sa gilid. Diyan. Sa pinagtubuan niya. Ito oh. May ano siya. Parang octopus. Oh. Tapos ito, pag once na natabunan to ng lupa, tutubo. Gaya nito. Oh.
Ito, tumubo na ang isang parte. Kasi natabunan kasi ito. Ito, oh. Pag buklatin ko to, parang din yung octopus na yun na ano niya. Oh. Ito, tumutubo naman to na paaba para mag ano na naman, magparami. Oh, yan. Tingnan nyo. Ito na naman, oh. Yan. Tingnan nyo. Oh. Ito yung ano niya, pinaka-cord. Parang octopus lang siya. Yan, tinatawag kong alien. Alien na taro o gabi. Ah, kumukontra yung araw. Yan para makita. Yan. Iba sa mga tanim kong gabi, ito yung mga tunay na galyang gabi. Ito, mga ito. Ito yung mga tunay. Pag magparami ang mga ito, tutubo lang sa puno niya, doon sa pinanggalingan ng puno niya. Pag magparami siya. Ayun. Gaya nito. Gaya nito. Kikita nyo. Oh. Talagang hindi siya wild. Pero pag dumami siya, oh, yun, oh. Dumadami yung puno niya doon sa mismong puno niya mismo. Hindi gaya nun. Yung wild na ito. Kakaiba. Tumubo lang yan na maliit.